sixteen years na ako sa gym business. Hanggang ngayon, naupa pa din ako. Magandang araw po, ako po si R P ni Gym Depot. Tama kayo, sixteen years na ako sa gym business. Hanggang ngayon, naupa pa rin ako. So, yun yung naging comment ng mga karamihan doon sa isang video natin na sinasabi ko na sixteen years na ako kumikita sa gym business pero naupa pa din. Pero ang topic ko kasi noon, uh, just to prove na kahit naupa ka, kumikita ka. So siguro, wala naman nag-comment noon, so hindi natin pagtatalunan doon sa sixteen years na umuupa ako sa isang warehouse gym. Papakita natin yung Gym Republic Cavite City. one thousand two hundred square meters yan, pinakamalaki yan sa, doon sa Region four. So, sixteen years na tayo naupa dyan. So, hindi natin pagtatalunan siguro na kumikita, ta, kumikita ako dyan. Kasi yun yung topic ng video na pwedeng kumita kahit naupa. So, imagine sixteen years ako umuupa doon. So, definitely kumikita tayo. So, ngayon, pero ang hindi, na, hindi ko na, na-expect, so maraming marurunong uh, ang nakapansin, sixteen years na, naupa ka pa rin. Kung ako yan, iipon na ako, bibili na ako. Tama naman yun. Tama naman yun. Pero ipakita uli natin yung Gym Republic Cavite City. one thousand two hundred square meters yan. So, compute natin, yung ganyan kalaki sa Cavite, pagpalagay mo ten thousand per square meter yan. So, twelve million na yan. Lupa pa lang yan. Yung building, magkano yon? So, most, most likely, mga twenty-five million yan to thirty million. Yung halaga ng Gym Republic Cavite City. So, kahit sixteen <laughs> years na ako dyan, sa tingin ko, malaki yung kinikita, malaki. Six digits ang kinikita nung, nung net income yun ha, hindi sales. So, marami rin naguluhan doon. So, net income, after paying tax, six digits. Pero kahit pa six digits yung, yung kita nun, mahirapan ka bayaran yung thirty million na yun kung inutang mo sa bangko. Pero honestly, ang totoo niyan, hindi talaga pumasok sa isip ko na bilhin yon. Bakit? Kasi ito, maa-appreciate to ng mga matatagal ng negosyante na naupa. So, doon sa mga matagal nang naupa, tapos kumikita naman sila sa negosyo nila, kampante sila na, ay, kumikita naman ako eh, hindi ako nalulugi. So okay lang, pasok kasi na pasok yung pera. So tumagal ako na sixteen years, pasok na pasok yung pera. Ito ah, Gym Republic to ah, Gym Republic Cavite City, yan, makita nyo sa video, kumikita yan. Pero hindi lang naman kasi yan ang negosyo ko. So ito rin, yung pinapanood nyo ako dito sa Gym Depot, pakita rin natin yung paggawaan natin ng gym equipment. So kumikita rin ako dyan. So dalawa yung negosyo ko. So uh, sabihin na natin na Dahil dalawa yung negosyo ko, medyo na maaluan na sa mga gastos na pang-araw-araw. So, kumbaga, hindi, hindi basta-basta nagigipit. So, yun yun eh. Pagka, pagka, pagka medyo komportable ka sa buhay, hindi mo naiisip yung mga bagay na gano'n kasi pasok naman na pasok eh. Pero yung video na yon, ang topic nun, yun yung pinakamalaki kong pagkakamali. So, sa sixteen years, una, hindi ko binili, hindi ako bumili ng property. Pangalawa, ang pinakamalaki talagang naging problema ko or uh, pinagsisisihan ko, hindi agad ako nag-expand. Pero mo sixteen years na na kumikita yung Gym Republic Cavite City. Hindi ko ba kayang gayahin yon sa ibang lugar? Hindi ko ba pwedeng ulitin uli yun? Yun yung pagkakamali ko. Kumita tayo sixteen years, wala tayong pinagsisisihan sa buhay natin for sixteen years. Siguro, nanghihinayang lang ako sa panahon na nawala. Alam mo kung bakit? Last year, two thousand twenty-four, fifteen years ako noon sa Gym Republic Cavite City. Naisip ko, tumatanda na ako eh. Gusto ko mag-retire by, by fifty. Paano ko gagawin yun? Although okay naman yung kita ng Gym Republic Cavite City, sabi ko, baka sooner or later, kukulangin to eh. Kasi tumataas yung, yung mga gastusin, di ba? So naisip ko, mag-i-expand ako ngayon. Ang pag-i-expand na gagawin ko, uulit-ulitin ko yung pag, ano, yung success ko sa Cavite City, ulitin ko sa ibang lugar. So kita nyo ngayon, last year, July twenty twenty-four, eto na ngayon, yung Gym Republic Tarlac City, makikita nyo sa video, eight hundred square meters yung pinaka-gym area, pero one thousand square meters yung buo kasama yung parking. So meron tayo two hundred square meters sa parking, eight hundred square meters na, na gym. So ito yung pinakamalaki sa, sa, sa region na yon, sa, sa, doon sa area ng Tarlac City na yon. So kita mo, ah, ito yung Magic Dome. Kasi nung na-realize ko na dapat mag-expand ako, ang ginawa ko, for one year mahigit, dinagdagan ko naman yun. Yung one year, just imagine yung one year, may konti akong ipon, dinagdag ko doon sa one year na kinita ng Gym Republic Cavite City. So yung kinita ng Gym Republic Cavite City for one year, one hundred percent. Inipon ko yon, hindi ko ginalaw. Bakit? Kasi meron naman ako negosyo, yung Gym Depot. Doon man ako kumukuha talaga ng ano, na pang-araw-araw namin, simple lang. Nakita mo naman suit ko, nakatsinelas pa ako. Ganito talaga yung lifestyle ko araw-araw. Hindi ako maluho. So anyway, buhay kami sa Gym Depot. Nung naipon ko for one year, yung Gym Republic City, Cavite City nakita, doon ko binuo si Gym Republic Tarlac City. Makita nyo si Gym Republic Tarlac City. So ngayon, mula July twenty twenty-four, so ngayon is April twenty twenty-five. Imbes na mag-ipon ako ngayon ng isa pang taon, isang uling taon, para makapagbukas ng pangatlong gym, Six months na lang ako inabot. Uh, bali yung kinita nung Gym Republic Cavite City at Gym Republic Tarlac City, one hundred percent ko uling inipon. Pero hindi na kinailangan ngayon ng isang taon para makapagbuo. Ito ngayon to. So ikot tayo. Makikita mo ngayon, ito yung Welcome to Gym Republic Lipa City. Pangatlong branch na siya. Pangatlong branch na siya. Ito, siya yung pangalawa sa pinakamalaki. Mamaya ikutin natin doon. Tara, dito tayo. So ito naman is one thousand square meters, yung pinaka-gym area. So kitang-kita nyo ngayon, mula dito sa umpisa hanggang dulo, ang layo. So one thousand square meters to. Itong, ito yung pinakamalaki naman dito sa area na to. So ito, naupa pa rin tayo. Pero ang point ko nito, hindi ko na kailangan uh, umupa. Ay, sorry, hindi ko na kailangan mag-ipon ng isang taon para mabuksan tong Gym Republic Lipa City ng, anim, ng isang taon. Anim na buwan na lang, anim na buwan na lang, kasi dalawa na yung nag-iipon. Okay. And then, uulitin natin yung proseso. So ito, pag nagbukas tayo, iniimbitahan ko kayo, actually May one, soft opening ng Lipa City. Uh, may mga libre tayo rito. Punta kayo rito, nandito kami sa Lodlod, Purok four, Lipa City. Bayad lang kayo nung ano, nung lifetime membership. Libre kayo, fifteen days. Libre. fifteen days na workout. Imagine mo to, punong-puno ng gym equipment. Sampo, ah, sampo na dumbbell rack. Sampo na crossover. Tatlong lat pull down, at least ha, tatlong lat pull down, tatlong rowing, et cetera, et cetera. Dito, hindi ka pipila. Na-imagine mo ba? Anong oras ngayon? Alas singko? Nag-workout ka ba? Isipin mo, gantong oras, nasa gym mo, gaano karami yung tao. Tapos napila ka, gagamit ka ng isang equipment, tatlo, apat na tao nag-aantay. Dito, hindi ka mag-aantay. So punta kayo dito, May one, soft opening to. Bayad ka lang nung uh, lifetime membership, libre ka fifteen days. Di ba? Okay, anyway, so ito ngayon, anim na buwan bago mabuksan. Ngayon, magbubukas tayo uli ng pang-apat na Gym Republic. Pang-apat na Gym Republic. Okay. So, yung pang-apat na Gym Republic, kasi Batangas to, imagine, Cavite, Tarlac, Batangas, sunod Quezon. Bubuuin natin yung ano, <laughs> bubuuin natin yung Rays of the Sun. Yung eight Rays of the Sun, bubuuin natin yan. Iba-ibang probinsya yan. So, Quezon, yung susunod na target natin. At sa Quezon, uupa pa rin ako. Uupa pa rin ako. Sad. Bakit? Ito ngayon.
So imagine to ah, lagyan na lang natin sa bare minimum. So six digits, bawat isang Gym Republic ang kinikita. So Cavite, Tarlac, Lipa. So assume natin, six digit din. So kung uupa pa tayo uli, so another six digits yun. Apat na sila. Okay. Yung panglima na Gym Republic ngayon, hindi na tayo uupa. Kasi ngayon, ito na yon. Una, actually, yung pang-apat na Gym Republic, pwede na tayong pautangin ni bangko eh. So may go signal na ako sa bangko. Balik tayo rito. Parang, parang di maganda yung... <laughs> So, so hindi, yung, yung, maganda na yung ano ko sa bangko, sa record ko sa bangko, pero ito yung ano, ito yung uh, reason ko. Kasi, parang pakiramdam ko, hindi pa ako ganun ka-confident eh. Na, okay, uutang tayo, siguro, pagpalagay mo, twenty million yung magagastos mo sa pagko-construct. Bibili ka lupa, papagawa ka ng warehouse, siguro mga twenty million. Di ba? So, hindi biro na monthly amortization yon. Tansya ko, tansya ko, kayang bayaran na isang Gym Republic yung monthly amortization nung isang, kung uutang siya. Pero, isadagdag niya doon, pwera doon sa budget niya na pang-upa, pati yung kita nung gym na yon, pambayad na rin lahat. So, imagine nyo, kumbaga, magkakaroon ka ng Gym Republic, pero wala kang kikitain doon. Kasi, most likely, lahat, yung pang-upa, yung kita, pambayad ng monthly amortization, pwede naman yon. Pero, sabi ko nga, mas maganda siguro na apat na muna yung Gym Republic mo ko. Apat yung Gym Republic. Bakit? Kasi what if, yung panglima, hindi ganun kalaki yung kikitain. Eh, inutang mo sa bangko yon. Ngayon, may apat na kuya siya. May apat na, na Gym Republic na pwedeng panggalingan ngayon. Kung kinapos si Bunso, pambayad sa utang sa bangko, may apat na kuya yan na pwedeng panggalingan. Most, most likely, pag lima na yung Gym Republic mo, net profit ka pa rin. Wala kang lugi dyan. Kung eto, naubos yung pera, okay lang. Kasi itong apat na to, may kinocontribute sa'yo nakita. So, ang maganda nito, at the end of the paying period, si Bunso na Gym Republic, akin na. So ngayon, yung mga nagsasuggest, bakit hindi ako nabili, it, di, proper timing kasi hindi biro. Kasi kung baka akala kasi nung ibang mga nakapanood lang ng video ko, maliliit yung gym ko. Kung kita nyo naman, one thousand square meters, eh hindi po to isang milyon, dalawang milyon.
twenty million pataas to. So hindi kakayanin ko. Tsaka simpleng negosyante lang ako noon. Pero ngayon, isipin mo, last year, January last year, twenty twenty-four, isa lang ang Gym Republic. Ngayon, isang taon mahigit, tatlo na yung Gym Republic. At kung suswertehin tayo, this year, twenty twenty-five, tatlo na yung existing natin na Gym Republic, may goal pa ako na dalawang Gym Republic pa akong bubuksan ngayon taon na to. So hopefully, by the end of twenty twenty-five, limang Gym Republic ang maitatayo natin. So ngayon, yung snowball effect na sinasabi ko, ang bilis naman lumaki. Ang bilis lumaki. Kasi, nakapondo na ako eh. So ngayon, mas mabilis. Ngayon, ito yung sinishare ko sa inyo. Bakit? Kasi, kapatid, lalo na, katulad ni Tito Verns. Oy, Tito Verns, minsan bibisitahin kita kasi nasa, nasa ano rin yan eh. Nasa Batangas, malapit lang sa Lipa yan. Yan, maganda yan. Matagal na ang gym ni Tito Verns. Kagaya ko, naging kampante ako. Si Tito Verns kumikita. Pero Tito Verns, di ba? Yung mga matatagal nang may gym dyan, Ramil, Rimando, ikaw nga. Okay, so si Ramil, yung kliyente natin sa San Pedro yan, San Pedro Laguna. Ah, malapit doon sa kantong-kanto yan eh. Nonito, Nonino Resort. Sampung taon na mahigit yung gym mo. Baka, baka kailangan mo gayahin na rin yung ginagawa ko. Kailangan mo nang mag-expand. Hindi ka aabot ng ten years mahigit dyan sa gym mo kung hindi kumikita yan. Ulitin natin yung proseso. Kasi mas mabilis na ngayon natin mapapalago yung negosyo natin. So ngayon, ito yung sinasabi ko, ang bilis ngayon lumago. Isipin mo, sa loob ng isang taon mahigit, makakatayo tayo ng apat na Gym Republic. Na ganito kalalaki ha, na ganito kalalaki. Ngayon, posible na. Pero, tingnan mo to ha, kaya ako pinagsisisihan. What if? What if? Ginawa ko to, to, ito ten years ago. Di ba? Hindi ako nagantay na sixteen years. Na-imagine nyo ba kung ten years ago ko ginawa to, ano na ako ngayon? Di ba? Matagal na ako retirado. So yun yun. Kasi tayo, hindi tayo nabubuhay para magtrabaho lang. Bin, binuo natin yung buhay natin, magtrabaho para sa pamilya natin, sa anak natin. Darating yung panahon, yung mga anak natin magiging stable na. Ano tayo? Nagtatrabaho pa rin? Hindi eh. Gusto ko i-share sa inyo. Ito, pinapanood nyo tong mga videos ko. Susunod na mapapanood nyo rito yung lifestyle ko. Ang laki, laki ng pinagbago na lifestyle ko. Bakit? Salamat sa Gym Republic. Si Gym Depot, salamat din kay Gym Depot. Pero si Gym Republic na dumadami, si Gym Republic ngayon ang, ang tumutubos sa kalayaan ko. Kasi nagagawa ko ngayon kung ano yung gusto kong gawin sa oras na gusto kong gawin.
Walang nakatali. Hindi ako nakatali. Alam ko kapatid, naiisip mo din yan. Pag minsan, naiisip mo, nagtatrabaho ka pa rin. Nasa ibang bansa, nasa gobyerno, nasa pribadong trabaho. Hanggang kailan, kapatid? Magre-retiro ka pag matanda ka na? Magre-retiro ka na pag may sakit ka na? Magre-retiro ka na pag hindi mo na kayang magtrabaho. Huwag ganun, kapatid. Huwag ganun. Minsan lang tayo mabubuhay. May mga bagay tayo na hindi na natin magagawa pag tayo matanda na at mahina na. Sana, yung, yung, yung sina-, kinukwento ko nito, hindi lang to, kapatid, applicable sa gym business. Kung, kung nanonood ka sa akin, ano man yung negosyo mo, successful ka sa itlogan, success, successful ka sa bigasan, successful ka sa tapsihan, very good for you. Pwede mong ulitin to, kapatid, mag-branch out ka, wag mo akong gayahin. Wag mo akong gayahin. Nagantay ako na matagal na panahon bago ko maisip na, oo, successful ako sa isa. Kaya ko pa gawin dalawa, tatlo, apat, lima. Kung manonood pa kayo sa akin in five years time, ang projection ni Gym Republic, twenty-six na Gym Republic na ganito kalalaki sa loob ng limang taon. Buong Pilipinas yun. Bawat isang probinsya at least may isang ganito. I hope na influensyahan ko kayo, may natutunan kayong maganda. Ay, by the way, iniimbitahan ko kayo, May one, opening. Una, May one opening ng Gym Republic Lipa City. So, bayad ka na ng one thousand na monthly, uh, na, uh, lifetime membership. Free ka na ng fifteen days. Testing, one to sawa ka rito. Sama mo pa tropa mo. Pangalawa, ipa-plug ko na rin. May, May, May seventeen, may seminar dito. Gaganapin. Conducted by Coach Wins Hipe. Kilalang kilala sa industriya. So si Coach Wins is, ang topic for that seminar is, papaano mo mapapakinabangan yung P T knowledge mo, yung personal training knowledge mo, paano mo ma-enhance, papaano ka kikita doon sa P T. So iniimbitahan ko yon, yung mga nandito sa ano, yung mga nandito sa malapit sa Lipa City, Umate, pwede kayong umattend dito sa seminar to, may bayad po to, one thousand five hundred, pero libre na lunch. At pag tinoyo pa ako, libre ka pa uli ng, ng meal, ng merienda kasi itong nakikita nyo rito sa likod, ito yung protein bar namin. Ipopromote ko rin itong protein bar. Yung protein bar na yan, mga parang milk teahan yan, parang coffee shop yan, pero wag ka, mababa ang calories, mababa ang sugar, ang taas ng protein. O ha, saan ka pa? So, punta kayo dito, iniinyayahan ko kayo. Dalawa, dalawa.
Una, punta ka rito para matuto paano ka kikita doon sa, sa, sa P T knowledge mo. Pangalawa, kasama na rin ako doon sa magbibigay ng seminar. Whoop, whoop. So, ang magiging topic ko doon, kung interesado ka, maikli lang to ah, thirty minutes to one hour lang yung akin. Ah, papaliwanag ko how to start a gym business. Okay? Lalo na doon sa ano, kung, kung P T ka, instructor ka, ito, tandaan mo to ah. Kung, ano, kung P T ka, nanonood ka rito, tatanungin kita, ano yung end goal mo, kapatid? Mag-personal trainer ka habang buhay? Pagtanda mo, di ba? Tuturuan kita, kapatid, kung papaano mo mapapak... Si Wins, si Coach Wins, tuturuan ka nung papaano kikita sa, sa pagpi-P T mo. Pero ako, tuturuan naman kita papaano ka makakapag-start ng sarili mong gym business. Again, nakita mo ang lalaki ng mga gym natin. Pero wag ka, very, mas proud ako. Pakita natin yung video. Mas proud ako na ang pinagsimulan ko, thirty square meters na gym lang. thirty square meters na gym. Hindi ganito kalaki ako nagsimula. So, tuturuan ko kayo, kapatid, kung paano gagawin. Plus, yung mga taga-Lipa na instructor, inaanyayahan ko kayo. Pero sa matututunan kayo dito, sa Lipa lang ha, open to sa mga taga-Lipa, yung mga instructors, punta kayo rito. Tuturuan ko kayo, bibigyan ko kayo ng maganda-gandang offer. Papaano kikita dito sa Gym Republic, Lipa City. Okay? Di ba? Kung, kung instructor ka sa mga sikat ng mga gym, huwag na natin sabihin kung sino-sino, o ano, ano, no. Di ba napaka-toxic? Pag P T ka sa mga sikat na gym, bakit? Kasi may quota ka. Buwan-buwan. Lagi pinagtatalunan yan. Makikita sa social media. Teka lang, si A B C Gym. Kabibili ko lang nung instructor, binebentahan na naman ako ng panibago. Kasi bakit? Kasi nape-pressure si instructor na magbenta ng mga ano, ng mga produkto nila. Kasi may quota sila. Di ba? So dito, alisin natin yung toxicity sa Gym Republic Lipa City. Natin sisimulan. Alisin natin yung toxicity. Hindi kailangan maging toxic sa trabaho yung instructor. Hindi kailangan maging toxic yung instructor doon sa kliyente. Nakaka-toxic yun. Alam mo bakit? Kasi nag-enroll ako sa'yo eh. Kababayad ko pa lang sa'yo. Ngayon, binibentahan mo na naman ako ng P T. Diba? Toxic yun. Dito sa Gym Republic Lipa City, inayaan kita. Kung taga rito ka sa area na to, attend ka rito. Promise, magandang concept sa P T ang pwede mong pagkakitaan sa Gym Republic Lipa City. Ako po si R P ng Gym Depot at Gym Republic. Gandang araw po.